Oh, naa na diri ang mga ulit og mangosteen. Nagbahin-bahin na silang mga silupin. Pila na ka kilo. Nanay bayad. Oh, isa, oh.
Pero imo ni karton ha. Pwede pa dire.
Ano pa ulit og lansones.
Dili man ako tag-iya.
Ay, pwede call.
Si Tintin sa
Bisa pag isod. Isod na tanan sa Isod tanan sa imong kantin, silupin, puna.
Ay, kundi na mag ano.
Na isa dire oh. Nagpahipi na isa kay nakasipti nagkinarton. Tara oh, tulo ka karton. Isa dire hilom-hilom.
Uy, maityo sa ano.
Hilom-hilom nang naka-safety na.
Buta na na sa kanan.
Uy,
Di na mo mga on. Kuya Bitoy
Uy, machismis na na dili ah.
Kuya Bitoy.
Dili daw siya call kay magpadala ra man na siya.
Mukhaon na kapag na sila dala.
Nana pag gilahi ng gilahian.
Wow. Ano mo tangit Kuya Bitoy? Kuya Bitoy na.
Toy, lansones gisulod sa imong tanan.
Daghan na ako Kuya Bitoy kasi may magdala sa stop house nga. Oh, wala pa niya.
Ah, hilom-hilom ra Sir Franz.
Yeah, hoy Tito Franz.
Ano ba, hilom-hilom lang pero puno ng silupin. <laughs> Kamu saba kay mo.
Saba kay ning kuan
Nabuhi o si mama papa diri.
Di man ni Angels good kay mga samukan. Tugani pala oh, pala no.
Daghan na oh, bisa pa yun out doon.
Wala wala sir.
Wala pa.
Naghala yun na yung mga lansones sa Franz pero nakakuha sa laing lakir ha.
Uy, kay Daddy.
Ay oh.
Lahan is Daddy me.
Unsa din ang kinarton?
Ay, apil na din na. Dili po ko sure kung kay Daddy to.
Okay, basta nag-abot ito ah. Kuha na mi.
Tara oh, tagiya.
Trader pa ba ni?
Alam mo ang trader machismis na inyong ginabuhat ako kay Ananoy. Ako ato sa.
Grabe si Tita Franz. Tama na na yun.
Ah, relax na, relax na.
Relax na na.
Puno na.
Safety naman.
Tago lagi si Sir Franz direct.